Nagkakagulo na ang mga adventurers sa community board. Nagtatalo sila kung ano-ano ang dapat nilang gawin. Ang iba ay may kumpiyansa na sa kanilang mga sarili dahil mas lumakas na sila ngayon. Ang iba naman ay puro pagkain lang ang iniisip. Karamihan sa mga nagkakagulong adventurers na ito ay nagmula sa mababang level na labyrinth. Ang ibang mga adventurers na kampante sa lakas nila ay hindi na ito masyadong iniisip, gaya ni Jun Hyuk na imbis na makigulo ay nagtatanong na lang kung paano matapos ang labyrinth na pinasukan niya. Napaabot na rin ni Kang Taesan sa beginner level magic ang bagong kuha niyang magic skill, ang Frost Arrow. Ngayon ay kaya na niyang lumikha ng malalaking arrow na parang sibat. Napansin ng multo na panay tingin ni Kang sa community board. Kaya tinanong niya si Kang kung ano ba ang binabasa niya. Kanina pa kasi ito, hindi mapakali. Sinabi naman ni Kang na may inaantay siyang lumabas sa comment section. Iniisip naman ng multo kung sino itong hinahantay ni Kang na nagpapawala sa focus niya. Maaari kayang lover niya ito. Agad namang tinanggi ito ni Kang. Nagpatuloy na siya sa paggamit ng cold arrow. Sinisira niya ang dingding para makadaan siya sa secret room. Dahil sa skill niyang ito, makakagawa na siya ng shortcut at mapapadali na ang buhay niya. Naiwan namang nanghuhula pa rin ang multo, kaya sinabi na lang ni Kang na malapit na nitong malaman ang sinasabi niya. Pero sa ngayon, kinakailangan na niyang tapusin ang palapag na ito. Sa loob ng secret room ng ikapitong palapag, nauna na niyang nakuha ang treasure chest dito dahil naka-shortcut siya. Nauna na ito kaysa sa floor boss. Nakakuha siya ng Rune of Agility na magdadagdag ng sampung agility stats sa'yo. Madali namang natalo ni Kang ang floor boss na Elite Lizard Man. Gaya ng karamihan, na off-screen din ito. Masyado namang nadalian si Kang sa kalaban niya at hindi man lang ito nakapagbigay ng challenge. Nakakuha siya ng reward sa common chest, ang Scruffy Man's Earring na may plus ten sa mana. Isang neat leather armor na may defense power plus eight at agility plus two naman ang secret reward. Bumalik rin siya kaagad kay Lilith para naman kumuha ng bagong magic. Ang natutunan niya ngayon ay ang basic detection, isang magic skill na makakatulong sa kanya sa paghanap ng mga bagay-bagay. Meron din siyang skill na detection, kaya excited ako kung anong mangyayari kapag pinagsabay niya itong skill niya at kanyang magic skill. Nalulungkot naman si Lilith dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin kumuha si Kang ng bagong magic para naman pareha silang magkaroon ng bagong magic. Kaya tinanong niya ito kung kailan niya balak kumuha ng bagong magic. Wala pa naman plano si Kang hanggang hindi niya pa nauubos ang lahat ng magic ni Lilith. Lalo namang nalungkot ang wizard sa narinig niya. Dumiretso na kaagad ang dalawa pababa sa ikawalong palapag. Medyo naiirita naman ang multo dahil panay pa rin tingin sa community board si Kang Taesan at parang naadik na ito sa kakatingin dito.
Sinabi naman ni Kang na wala namang espesyal sa binabantayan niya. Meron lang talagang isang tao sa community board ang inaabangan niya dahil lagi itong nagrereklamo at nangbubuli. Baka kasi ngayon, kung kailan nagkakagulo ang mga tao, ay baka lumabas na naman siya. Pero mukhang wala na itong balak magpakita pa. Mukhang kinakabahan na ito at nangyari na ang bagay na hindi niya inaasahan. Ang lalaking hinahantay ni Kang ay ang taong kalaban niya noon sa Easy Mode Labyrinth sa nakaraang buhay niya. Hindi na mapakali ang lalaking ito ngayon dahil mawawakasan na ang pagiging keyboard warrior niya. Inaabangan na rin ni Taesan na makita ang mga dati niyang kasamahan sa nakaraang buhay niya gaya na lang ni Lita iyon. Nakapasok na si Kang at ang multo sa ikawalong palapag. Tila nasa S K Y Island sila sa lugar na ito dahil literal na lumulutang sila sa kalangitan. Mga halimaw na malalaking ibon naman ang mga makakasagupa ni Kang sa lugar na ito. Nakita na siya ng isa sa mga ito. Nag-ingay ito para malaman din ng ibang kasamahan niya na meron silang kalaban. Kumpiyansa ang ibong lumalapit kay Kang dahil nasa ere siya. Bigla namang lumundag si Kang papunta dito na ikinagulat ng malaking ibon. Isang atake lang ang kailangan ni Kang at napabagsak na niya ang Markanda, ang tawag sa napakalaking ibon na ito. Tingin ni Kang ay madadalian lang sila sa palapag na ito dahil ang mga monsters dito ay hindi marunong mag-isip at pawang animal instinct lang ang meron sila. Mukhang fried chicken ang ulam ni Kang mamaya. Di naman makapaniwala si Kang nagagana ang Swords of Storm Scar sa mga animal-type monsters. Sinabi naman ng multo ginawa ito para sa tao at baka napakataas lang talaga ng stats niya. Wala namang balak magtagal dito si Kang. Nagmamadali na siyang lumakas bago pa man sila mabalik sa Earth. Gamit ang kanyang blazing ball, pinabagsak na niya ang mga Markanda. Napakadali lang nito tignan kapag si Kang ang gumagawa. Natutuwa naman si Kang dahil walang naging hassle sa pag-usad niya sa ikawalong palapag. Sa di kalayuan naman, may nakita siyang altar ng isang deity. Ito ang altar ni Oman, ang God of Trials. Sinusubukan niya ang mga adventurers at natutuwa siyang pagsamdan ang mga ito na malaman ang kanilang talento at lakas. Sinabi pa ng multo na sakto ang deity na ito sa sitwasyon ni Kang. Hinamon na si Kang ni Oman at agad naman niya itong tinanggap. Magsisimula na ang quest. Nagsimula nang umapaw ang tubig sa fountain. Gumalaw ito na tila ba may sariling buhay. Gumawa ito ng isang water wall at pinalibutan ang dalawa. Mula naman sa fountain, may tumagas na tila makapal na anyong tubig. Ito na ang pagsusubok ni Oman. Unti-unti naging hugis tao ang tubig na ito at sumugod na kaagad papunta kay Kang. Dumistansya naman ang ating bida dahil kinakailangan niya munang kumalap ng impormasyon tungkol dito. Pero sa pag-atras niyang ito, napansin niya na tila napakabagal ng kalaban niya. Agad niya itong inatake at natapos na kaagad niya ang round one ng test niya.
Sa pagkatalo niya rito, agaran siyang ginawaran ng system ng Agility plus one. Muli namang may lumabas na anyong tubig na kalaban. Tingin ni Kang ay magpapatuloy ang paglabas ng mga ito hanggang tinatalo niya ang bawat lalabas dito. Pansin niya na mas mabilis ito kaysa sa nauna pero maituturing mo pa rin itong mabagal. Mabilis niya pa rin itong natalo sa isang atake lamang. Ngayon ay nauunawaan na ni Kang kung anong klaseng test ito. Natalo na niya ang kalaban at umangat ng isang puntos ang power niya. Tama naman ang hula ni Kang. Sinabi ng multo na ang nakalaban ngayon ni Kang ay kasing lakas ng normal na adventurer sa ikauna at ikadalawang palapag. Dahil sa test na ito, malalaman mo kung hanggang saan ang makakaya mong palapag. Sumugod na sa kanya ang ikalong kalaban niya. Natutuwa naman si Kang Taesan dahil nais niya ring malaman kung hanggang saan siya palapag aabot. Patuloy na tinalo ni Kang ang mga lumabas na mandirigma sa fountain at patuloy din siyang nadagdagan ng mga stats dahil dito. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang mga nakakalaban ni Kang. Hanggang sa ang mga ito ay gumagamit na rin ng mga skills kagaya niya. Ginamitan na niya ito ng Frost Arrow at agad na niya itong nagapi. Napansin naman ni Kang na kusang nakaka-recover ang mana niya basta matalo niya ang kalaban sa harap niya. Pabor naman ito sa kanya dahil dito ay makakapag-practice siya ng mga skills niya ng walang restriction. Maski ang boss sa ikawalong palapag ay madali na rin niyang natalo. Madali pa ang mga nakakalaban kaya't excited na siyang makipaglaro ulit sa ibang bata. Biglang napansin ni Kang na tila wala nang lumalabas na kalaban sa fountain. Tawang-tawa naman ang multo sa nangyaring ito. Hindi siya makapaniwala na natapos na ni Kang ang test niya dito. Kung nais ni Oman ay magagawa niya ito, pero kailangan niyang magsakripisyo ng ilang bagay sa buhay niya. Nakukuriputan naman si Kang sa deity ito. Habang ang ilang deity ay hindi nang hihinayang, iba si Oman. Ang nais niya ay mapatuloy ang kanyang test, pero ayaw niyang magsakripisyo ng impluwensya. Tingin naman ni Kang ay nagsasayang na lang siya ng oras sa kakaantay, kaya't aalis na siya. Inawat naman siya ni Oman at muli nang sinimulan ang test. Di naman mapigilan ng multo ang tawa niya dahil sa nangyayari kay Kang.